Hello guys, for today's video, pupunta tayo ngayon ng Green Hills, no? Whoa! Bibili tayo ng cellphone kasi balita ko mayroon ditong tindahan na mura. Yeah. Kaya bibili tayo ng cellphone. Abangan nyo kung magkano lang dito ang mga paninda nila. So, let's go. Baby, wata na tayo. Di wata nandito na tayo sa Green Hills sa loob, lang natin yung bibilihan ko ng cellphone shop, hanapin natin dito let's go, sa Green Hills, ang daming tao picture picture din, parang Dewata Paris ng kapasay nakita ko na yung, yung stall na bibilihan namin ng cellphone, tara na mili na tayo ng cellphone. Ayan, mamili na tayo ng cellphone pero siyempre gusto ko iPhone, iPhone 15, di ba? dito kami sa Mardims, gadget dito ako bibili ng cellphone kasi balita ko mas maganda dito, mas mura. So kaya dito tayo. Ah, uh, sana iPhone 15, dito 'yung ano.

Oh, uh, Ayan na yung pisto nila kay Martin's Gadget. So, ito na siya. Ito yung napili ko. Ano kuya, uh, ko na siya SIM card. Yes. Pwede bang ano? pwede na ba palagyan ng SIM card dito? Captivate lang natin siya. Ito na siya. Ito na siya. So, na, si Yan. Yes. Sir, ano po yung napili ni Diwata, sir? Mm hmm? Ano yung... Bale, iPhone 15 po na... iPhone 15 na kulay pink po, sir, na brand new. Bale, ngayon, lalagyan na lang po natin siya ng mga accessories. Uh, bale, mga previous na rin po niya. yun. Bale, isi-setup na lang po natin kasi hindi pa po siya na-activate. Mm -hmm. Oo, oh, kasi hindi ako marunong mag-setup. Hindi ako marunong mag-setup mag ng cellphone, kaya palagyan na din natin ang na SIM card, saka pa-activate na din natin. Oh, so, yun. Uh, ito, previous na po nito. Bale, set na po siya. Ang logo po, po nito, puro accessories po para sa iPhone 15. Bale, unbox lang po natin. Previous. Previous a, a ng... Para maganda yung freebies. Wow. Wow. Ang ganda ng freebies nila, isang set na din siya. Meron ka ng um, uh, ito. max Tapos may na rin. Tapos mayroon ng, anong tawag dito? Mabsip. seat tapos mayroon lang wireless charger na Ito, ano ba tawag dito? Wireless Baten charger. Wireless. wireless. Tapos siyempre mayroong Airpad. heads, headphone. headphone. No. Mayroon pang charger. At siyempre mayroong transparent siya na case. Yes. Tapos mayroon siyang LCD. Ay, ano ba tawag dito? Uh, tempered. tempered. Tempered glass. So ang daming previous. Pag bumili ka yeah, dito yeah, ng iPhone, Maraming prebis. Isang set na siya na puro prebis. Dito lang yan sa Mardim's Gadget. So, mas maganda yung mga prices na dito. Mas mura at maraming prebis. Kung mag-enjoy ka sa prebis pa lang, mag-enjoy ka na talaga. So, natin gusto kong bumili. Ayan po, Mardim's Gadget. Ito po yung kanilang contact number. So, sila po ang kontakin niyo dyan. Hi! <laughs> Anong pakiramdam niyo po na itong... Uh... My team's gadget yung uh, napili, napunta ni biliwata at bumili ng uh, gadget sa inyo. Ah, uh, yes, po. Oh, Bale, siyempre masaya masaya kasi uh, isa sa napili yung chef dito sa amin bumili. Tapos yung bilang ano lang din binigyan mo na rin siya ng mga privilege at saka discounted price na rin po. Saka sa mga gustong mag Puntahan natin nilang na kung meron din po kami Facebook page at saka sa TikTok po. Bale, ito na po yung page po namin. So, puntahan nyo na lang po kami para po sa mga discount at saka sa mga previous po. Ayan, uh, binili ko na po yung iPhone na gusto ko dito kay Kuya. So, lahat po nang gusto gustong bumili. Ang napili ko kulay pink, pero lahat na ba ng kulay, halos yata meron sila dito. Kaya gusto mong ayaw po na mura, Punta mo lang po ang Mardin's Gadget at saka hindi lang cellphone na marami silang playlist na kompleto yung pinakita ko kanina. Kaya kung iPhone ang hanapin nyo, kung gusto nyo mura at affordable, at maraming playlist, good choice po yung Marvin's Gadget. Ayan, recommend ko po sila kasi mas maganda talaga sa quality at mura talaga. At maraming previous yan. Okay, so, may mga second hand na rin po, brand new second hand, meron na. And then meron din na po, brand new laptop and brand new uh, second hand laptop.